Kung mahilig ka sa mga kwentong nakakakilabot, hindi mo dapat palampasin ang kwentong ito. Sa video na ito malalaman mo ang tungkol sa isang misteryosong anino na nagngangalang Ligaya na tila nagdadala ng kamatayan at takot sa kanyang mga biktima. Habang sinusubukan ni Samuel na tulungan ang kanyang kaibigang si Cecilia, unti-unti nilang natutuklasan ang mga kakaibang pangyayari sa kanilang paligid. Pero bago pa man nila malaman ang buong katotohanan, isang trahedya ang magaganap na magpapabago sa lahat. Magandang araw po sa inyo mga tagapakinig. Salamat po sa paglalaan ng oras para pakinggan ang kwento ko. Ako po si Samuel at gusto ko pong ibahagi sa inyo ang isang kakaibang karanasan na hinding-hindi ko malilimutan. Nakatira ako ngayon sa Quezon City, pero galing talaga kami sa probinsya ng Batangas. Lumipat kami dito nung malipat ng trabaho si Papa. Dito ko nakilala si Cecilia, isang matalik kong kaibigan mula pa noong high school. Nasa isang lumang bahay kami ni Cecilia sa Quezon City. Ang paligid ay may kakaibang sigla. Ang mga dingding ay parang nag-uusap at kakaibang mga hugis ang lumilitaw sa bawat sulok. Habang naglalakad kami sa loob ng bahay, naririnig ko ang kanyang panginginig sa boses habang kinukwento niya ang kanyang mga karanasan kay Ligaya. Noong bata pa ako, lagi siyang lumilitaw sa salamin, may gusto siyang iparating pero hindi ko mawari. Samuel, hindi ko na kaya. Araw-araw, gabi-gabi, naririnig ko ang mga bulong niya. Gusto niyang kunin ang buhay ko, sabi ni Cecilia habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Hinawakan ko ang kanyang kamay at nadama ko ang panginginig nito. Cecilia, nandito ako para tulungan ka, hindi kita pababayaan, sabi ko habang tinitingnan ang kanyang mga mata. Habang pinapakinggan ko si Cecilia, nararamdaman ko ang bigat ng sitwasyon. Kailangan kong kumilos agad bago pa lumala ang mga pangyayari. Nagdesisyon akong simulan ang investigasyon sa lalong madaling panahon. Sa bahay ni Cecilia, sinimulan kong suriin ang bawat sulok gamit ang aking mga kagamitan. Habang lumulubog ang araw, ang mga hugis sa mga dingding ay nagsisimulang kumilos. Habang sinusuri ko ang mga electromagnetic fields, nadama ko ang malamig na hangin na parang nagmumula sa isang hindi nakikitang presensya. Wala akong makitang abnormalidad dito, sabi ko sa sarili ko habang pinapahiran ang pawis sa aking noo.
Bigla kong narinig ang isang mahina at malungkot na boses mula sa likod ko. "Tulungan mo ako." Agad akong lumingon pero wala akong nakita. "Cecilia, narinig mo ba yon?" Tanong ko pero umiling lang siya. Nag-set up ako ng mga kamera sa kwarto ni Cecilia. "Kailangan nating makakuha ng ebidensya," sabi ko kay Cecilia habang inaayos ang huling kamera. "Huwag kang mag-alala, nandito ako para tulungan ka." Ilang gabi na ang lumipas at wala akong nakitang kakaiba sa footage. Pero isang gabi, bigla akong nakatanggap ng tawag mula kay Cecilia. "Samuel, tulungan mo ako. Nandito na siya," sigaw niya sa telepono. Dali-dali akong bumangon at nagbihis. At habang papunta ako sa bahay ni Cecilia, nadama ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Kailangan kong makarating agad, sabi ko sa sarili habang pinapabilis ang takbo ng kotse. Pagdating ko, nakita ko si Cecilia na nanginginig at puno ng takot. "Samuel, nakita ko siya. Inatake niya ako," sabi niya habang pinapakita ang mga marka sa kanyang braso. Kailangan kong kumalma para matulungan siya. Pinanood namin ang footage at doon ko nakita ang mga marka ng kamay na lumilitaw sa kanyang balat, ang mga kasangkapan na gumagalaw ng mag-isa, at ang malamig na hangin na umiigting. "Ano to? Hindi ito normal," sabi ko habang pinapalapit ang mukha ko sa screen. "Kailangan nating malaman kung paano natin siya mapapalayas," dagdag ko habang tinitingnan si Cecilia. "Kailangan nating lumayo dito," sabi ko. "Hindi ka ligtas dito. Kailangan nating humanap ng pansamantalang kanlungan." Dinala ko si Cecilia sa isang motel sa Makati, isang lugar na simple ngunit ligtas. "Dito muna tayo pansamantala," sabi ko habang inaayos ang mga gamit namin. Nakipag-ugnayan ako kay Dante, isang kakilala sa larangan ng paranormal. "Dante, kailangan ko ng tulong mo. May isang malakas na presensya na sumusunod kay Cecilia," sabi ko sa telepono. "Sige Samuel, magkita tayo bukas ng umaga. Kailangan nating kumonsulta sa isang medium," sagot ni Dante. Pagkatapos ng tawag, tiningnan ko si Cecilia na nakatulog na sa kama. Kailangan kong protektahan siya, sabi ko sa sarili habang binabantayan ang paligid. "Samuel, natatakot ako," sabi ni Cecilia habang nakaupo sa gilid ng kama. "Huwag kang mag-alala, nandito ako. Hindi kita pababayaan," sagot ko habang hinahawakan ang kanyang kamay.
Kinagabihan, nagising ako mula sa isang bangungot na tila tunay na tunay. Tumakbo ako papunta sa kwarto ni Cecilia. "Cecilia," sigaw ko habang binubuksan ang pinto. Pagpasok ko, nakita kong patay na si Cecilia sa kanyang kama. Ang tanawin ay puno ng kaguluhan, mga gamit na nagkalat, mga marka ng kamay sa mga pader, at ang malamig na hangin na tila nagiging mas malamig pa. Napaluhod ako sa tabi ng kama, hindi makapaniwala sa nakikita ko. "Cecilia, patawarin mo ako," bulong ko habang hawak ang kanyang malamig na kamay. Hindi, hindi ito maaari, sabi ko sa sarili ko habang lumuluha. Sinisisi ko ang sarili ko sa pagkamatay ni Cecilia. Kung mas mabilis lang sana ako, bulong ko habang nakaluhod sa tabi ng kanyang katawan. Tumayo ako at tiningnan ang paligid. Kailangan kong malaman kung sino o ano ang tunay na pagkatao ni Ligaya, sabi ko sa sarili ko habang pinipilit kong kalmahin ang sarili ko. Ang dedikasyon ko sa trabaho ay naging sanhi ng isang trahedya na hindi ko matanggap. Kailangan kong malaman ang totoo. Kailangan kong tapusin ito, sabi ko habang pinipilit kong bumangon. Sa kabila ng trahedya, nagpasya akong ipagpatuloy ang investigasyon. Nakipagkita ako kay Lando, isang medium, sa motel upang mag-imbestiga pa. "Lando, kailangan kong malaman ang lahat tungkol kay Ligaya," sabi ko habang nakatingin sa kanya. Nadama ni Lando ang isang malakas at madilim na presensya sa kwarto ni Cecilia. Si Ligaya ay isang tiwaling ahente ng kamatayan, isang entidad na naglalayong magdala ng takot at kamatayan sa mga biktima nito, sabi ni Lando habang nakapikit at nagmumuni-muni. "May paraan ba para mapalayas siya?" tanong ko kay Lando. "May mga ritual na pwede nating subukan pero delikado ito," sagot niya. Habang pinag-iisipan ko ang aking mga natuklasan, naisip ko ang kawalan ng malinis na resolusyon sa larangan ng paranormal na investigasyon. Ang misteryo sa paligid ni Ligaya ay nananatiling hindi malulutas, sabi ko habang naglalakad palabas ng motel. Ang banta ni Ligaya ay patuloy na magdadala ng takot sa mga susunod na biktima. Hindi pa ito ang katapusan. Kailangan kong ipagpatuloy ang laban, sabi ko habang tumitingin sa malayo, handa na harapin ang anumang susunod na hamon. Ang kwento natin ngayon ay nagpapakita kung paano ang takot at kamatayan ay maaaring magdala ng trahedya sa ating buhay. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Kita-kits sa susunod na upload. Tandaan, sa dilim, hindi ka nag-iisa. Paalam at mag-ingat ka.